Suportado ni dating Agriculture Secretary Manny Piñol ang nais ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na i-certify as urgent ang pag-amyenda sa Rice Tariffication Law. Nakalusot na sa House Committee on Agriculture and Food ang probisyon na bigyan ng kapangyarihan ang National Food Authority na magbenta ng murang bigas sa merkado. Target nitong mapababa ang presyo ng bigas sa mga palengke na makatutulong sa mga mahirap na Pilipino. Ayon pa kay Piñol, malaki man ang taripa na nakalap mula sa mga imported rice, malaki rin ang nalustay na pera ng mga consumer dahil sa pagsipa ng presyo ng bigas dulot ng R T L. Naniniwala si Piñol na dapat repasuhin ang taripa sa pumapasok na imported rice. Halimbawa rito ang pagtataas ng taripa sa panahon ng anihan para hindi lumiit ang kita ng mga magsasaka.
Ipinagyayabang nila yung collection ng ah, R T L daw na thirty billion. Ang hindi nila kinikwento na dahil sa umakyat yung presyo ng bigas from thirty-eight to sixty pesos, ang kawawang Filipino consumers ay nagbayad ng additional na seventy-eight billion pesos for last year alone.